Mga kagenggeng, nasa Philippine Arena na nga po tayo. Katunayan nga po, iba rin po ang aking driver. Siya po pala si Kuya Jose Nomo. Dahil may sahod na po kami, gusto ko po sana maglibre po ng tatlong pasahero. Ito po ay bilang pasasalamat sa inyong walang sawang suporta at sa panonood po ng aking video. Bago po natin umpisahan ay kailangan po muna natin kumain para may lakas po tayo ng loob na humarap po sa ating mga pasahero. Kami po ay papunta na po sa sikat na sikat na mamihan at parisan dito po sa Nara Street. Tingnan nyo naman mga kagenggeng at sobrang daming kumakain. Sobrang sarap naman po kasi talaga ng mamihan dito at may mga pares, anli taba, anli sabaw. Tapos nga po namin kumain, bumalik na po kami ng terminal po sa Divisoria. Shoutout din po pala kay Ma'am Colleen Ramos, siya po pala ay isang solid followers.
A few moments later.
Uh, magandang hapon po pala sa mga mahal naming pasahero. Ah, uh, ako nga po pala si Edgar's Vlog. Ah, nais ko po sanang maglibreng sakay po ngayong hapon sa mga pasahero ko po ngayon. Ah, pwede po bang sali po kayo sa aking games? Kung masasagot niyo po itong tanong na to, ah, libre po yun. Kung sino po makakasagot. Basta angat lang po kayo ng kamay kung sino po nakakaalam nung tanong ko. Oo naman, wala, ito po pala yung driver ko. Ah, pwede po ba sali kayo? Okay lang po. Ah, gusto ko po sana maglibreng dalawang sakay na pasahero ko po ah. Dalawang pasahero lang po ang gusto ko pong ilibre ngayon. Oh. Ito pa lang po yung kaya natin ngayon eh. Pasensya na po kayo. Susunod, baka lahat daw kayo may mailibre.
Ah?
Ayan po.
Kada biyahe.
Ito po ang una ko pong tanong, mga mahal naming pasahero. Kung ang aso, ay, ika lang po ah.
Gago!
Basta po kung sino mo may alam, magtaas lang po ng kamay para hindi po sabay-sabay po nasagot. Okay. Ito po ang una ko pong tanong. Kung ang aso ay may apat na paa, ilan naman ang paa ng apat na aso? Taas lang po ng kamay ha. Ilan po? Ah, sixteen. Ako na po ba? <laughs> Sige, oh, ito ha. Si nanay, ha, libre na po yan. Ako na po bahala sa mamasahe. Ito pa po isa. May isa pa po tayo ha. Anong masarap ipanghalo sa adobo? Sige po, taas lang po ng kamay. Sino po nasagot? Sino po? <laughs> Sino po?
Sandok.
Sandok po. O yan, sandok. Sige po, nay, ako na po bahala, hanay. O, sige, isa pa po ha. Isa pa. Yeah. Dahil, dahil sahod ko po ngayon, tatlo na po, tatlo na po ililibre kong sakay. Okay. Isa pa po ha. Kapag naliligo ka, ano ang una mong binabasa? Ha? Hindi, mali, mali.
Ano po?
Tuyo.
O, tuyo. <laughs> Wala, wala. Ano po siya? Nakakatama na eh. O, isa pa po, isa pa. Sige, isa pa po ah.
Nakadalawang tama na ako.
Okay, isa pa po. Anong isda ang sikat? Taas po na kamay. Wala pong magsasalita. Ah. Kung sino po ano? Sino po? Starfish. Oh, sige, ako bahala. Shoutout po pala sa mga barangay Kaingin.
Ayan, mga taga-Kaingin.
Yeah, let's go.
Taga-Kaingin ka, kuya?
Ah, Kaingin. Ah, sige. So, ayan mga kagenggeng. At salamat po. Nakipag-cooperate po kayo sa akin. Thank you po. Ayan, shoutout po sa driver ko.
Shout out.
<laughs> Salamat po.
Two thousand years later.
Yo mga kagenggeng, at tinapon na nga po tayo. Nakabalik na nga po tayo dito sa Bulacan mga kagenggeng. At sana nag-enjoy po kayo sa ginawa kong video at marami po tayo napasayang mga pasahero. Salamat din po sa inyong lahat na suporta. Special shoutout po pala kay Sir J M De La Cuesta, kay Sir Joy Blanca at kay Sir K J Chavez. Maraming salamat po sa inyong suporta. At dito ko na rin po tinatapos ang aking video. Huwag po sana kayo magsawa sa aking vlog. Ingat po tayong lahat mga kagenggeng. Bye-bye! See you in my next vlog.